Hello guys, wala kaming customer ngayon kaya naisipan ko na maglinis dito sa mga cream na BABARIA. Kasi nung nakarang araw nag-ano siya, nag sandstorm, so hindi ko pa nalinisan. So ngayon maglilinis ako. O ayan ha, ang bait-bait ng person, naglilinis siya, ganun. Kasama kasi itong mga cream sa department ko, nag-connect siya kaya ako ang nakatuga na maglinis dito. Actually, ako naman laging naglilinis dito, wala namang ibang naglilinis. Nung nakarang araw kasi nag-sandstorm, so ngayon ang dami-daming alikabok. Para na siyang mapa, pwede mo na siyang sulatan, kaya naisip ko na maglinis ako dito sa mga creams. Ito namang mami, nagtaka siya dahil bakit daw ako nagsasalitang mag-isa. Kaya pala, nung nakita niya na may ginagawa akong kabalbalan, ayan, natawa na lang siya sa akin. O ayan, nagbabait-baitan ang inday. At saka sa pagbabait-baitan ko, nalinis din naman ang mga creams. At saka wala rin kaming customer, so kaya ayan, naisip ko na maglinis na lang sa mga creams. Pagtanghali kasi konti lang ang customer na papasok. Kasi karaniwan sa kanila, nasa bahay lang, at lalo na ngayon ang weather sobrang init. Grabe ang init dito sa Kuwait ngayon, kaya wala masyadong taong lalabas sa tanghali. Nagtatago sila sa bahay. Sa gabi na sila darating dito sa mga shop-shop, magbili-bili kahit konti. At saka sa mga ganitong panahon, mga June, hindi pala June, mga May, katapusan ng May, ganyan, wala masyadong customer kasi yung mga tao nagre-ready sila sa pagbabakasyon nila, pupunta-punta sila sa iba't ibang lugar ng Kuwait or pupunta sila sa ibang bansa kasi patapos na rin ang school, so wala nang pasok. So nagbabakasyon sila. So ganon, mahina ang bintahan namin ngayon. Kunti lang ang customer, kunti lang ang benta, ayan. Kaya naisipan ko na maglinis na lang. Pero karaniwan naman kasi sa tanghali, wala talagang customer. Ayan, ganyan. So, ang gagawin mo na lang, maglinis na lang, magkuskus kung saan-saan ang department, magdagdag ng mga items, o kahit ano-ano na lang gagawin mo para mabisi-busy ka at di ka maboring. Kasi nakakabored talaga pag wala kang gagawin, lalo na sa tanghali, ay naku, walang magawa sa tanghali. Pero minsan naman, may mga customer din, ayan, magbismila kami, yung mga may binta-binta din kahit konti, kahit papaano, mayroon ding maipon-ipon. Pero karaniwan, konti lang talaga ang customer. Lalo na ngayon na mainit ang panahon. So ayan, naghanap na ako ng extension ko kasi yung sa ibabaw hindi ko na siya maabot, nasa pinakatuktok na siya. Kaya kumuha ako ng isa pang upuan para tatangkad naman ako konti. O ayan, di ba? Tumangkad ako. O kayang-kaya ko abutin ang nasa itaas. O Ganon. Ayan, malapit na ako matapos niyan. Binilisan ko na siya para matapos na siya. Kasi para naman kahit papaano makaupo rin ako habang naghihintay ng customer. Kasi mamayang gabi, mag-busy na kami kasi syempre, wala na kaming time mag-upo-upo kasi may customer naman na darating. Eh, kahit kunti lang ang customer, kailangan namin nasa labas para maghintay ng customer. Ayan. Kailangan naming magtiyaga sa magtayo sa taas o maghanap ng customer para naman makabenta kami kahit papaano. O, ayan. Sige, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye. O, ayan. Nagbisi-bisihan pa si Inday dyan. Pero patapos na ako kasi nasa tuktukan na ako. Binalik ko na lang yung mga items na mga binaba ko. O, ayan. O, diba? Baba na siya. Thank you. Bye-bye!